Sa isang maliit na bayan sa Hilaga, may isang bakanteng lote na matagal nang tinutukso ng mga kwento at alamat. Ang lugar na to, na dati ay tinataniman ng mga bulaklak at punong kahoy, ay ngayon ay tila isang abandonadong lupa na may mga lumang pader na halos bumagsak. Ito ang pinagmumulan ng takot at pagkakatakot sa bayan. Hindi dahil sa kondisyon ng lote, kundi dahil sa isang alamat na mahigpit na ipinasa mula sa isang henerasyon papunta sa susunod. Ang alamat ay tungkol sa isang whitelady, isang espiritu na madalas na lumilitaw sa lugar. Ang kanyang kwento ay nagsimula noong dekada 70. Mayroon daw isang magandang dalaga na pinangalanang Maria na namumuhay sa isang marangyang bahay sa gilid ng lote. Siya ay kilala sa kanyang kabutihan at malumanay na pag-uugali. Isang araw, habang siya ay papauwi mula sa isang pagdiriwang, ang kanyang sasakyan ay nasiraan sa gitnang bahagi ng kalsada. Sa gitna ng madilim na gabi, may isang misteryosong lalaki na nag-alok sa kanya ng tulong. Subalit, hindi nagtagal ay natagpuan ang kanyang katawan na walang buhay sa isang lugar na malapit sa lote, at ang lalaki ay nawala na parang bula. Mula noon, ang lugar ay nagsimulang maging saksi ng mga kakaibang pangyayari. Ayon sa mga sabi-sabi, ang White Lady ay nagpapakita tuwing malamig na gabi.
Ang kanyang kasuotan ay isang puting gown na tila lumulutang sa hangin. At ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at pag-asa. Sinasabi ng ilan na ang kanyang espiritu ay patuloy na naghahanap sa lalaki na nagwasak sa kanyang buhay at nagpaparamdam ng kanyang presensya sa lugar na yon. Ang mga kwento ng White Lady ay nagpatuloy sa buong mga taon at bawat hating gabi, ang mga batang bayan ay nagsasama-sama upang magkwentuhan at magpakasaya. Minsan para makita ang espiritu, minsan upang patunayan na ang lahat ay isang alamat lamang. Meron ding mga nag-uumpisang mag-imbestiga at lumikha ng mga teoryang nauugnay sa hindi pa nasosolusyonan na krimen. Isang gabi, nagpasya ang isang grupo ng mga kabataan na magtungo sa lote upang tuklasin ang alamat. Ang kanilang layunin ay malaman ang tunay na kwento at upang makuha ang isang larawan ng White Lady kung siya man ay tunay. Sa kabila ng kanilang takot, ang grupo ay nagdala ng mga kagamitan tulad ng mga flashlight at camera. Nang sila ay dumating sa lote, ang malamig na hangin ay tila umaabot sa kanilang mga buto at ang mga anino mula sa mga lumang puno ay nagmumukhang buhay. Sa kanilang paggalugad, nadama nila ang kakaibang presensya na tila nagpapasikip sa kanilang dibdib. Sa isang sandali, isa sa kanila, si Marco, ay napansin ang isang puting piraso ng tela na parang lumulutang sa ere.
Ang kanilang mga kamera ay agad na nagbukas. Subalit, ang bawat larawan na kanilang nakuha ay wala ni isang malinaw na imahe ng White Lady. Ang isang grupo ay nagtungo sa gitnang bahagi ng lote, kung saan ay may isang lumang balon na isang bahagi ng alamat, habang ang iba ay naghanap sa paligid ng mga pader. Sa pag-uwi ng grupo, ang kanilang mga katawan ay tila pinapagod mula sa gabi. May isang nakakagulat na pangyayari. Ang isa sa kanila, si Ana, ay nagkaroon ng isang kakaibang panaginip na nagpapakita kay Maria, ang White Lady, na nagmumungkahi ng kanyang pagpapatawad at humihingi ng tulong upang matagpuan ang kapayapaan. Pagkalipas ng ilang linggo, nagpasya ang grupo na mag-imbestiga pa at nagdaos ng isang seremonya sa lote upang alalahanin si Maria at magbigay ng kapayapaan sa kanyang kaluluwa. Mula noon, ang mga ulat ng White Lady ay naglaho at ang lote ay dahan-dahang nagbabalik sa normal na kondisyon. Ang lugar, kahit na hindi pa rin ganap na nababalik sa dating kagandahan, ay hindi na nasasaktan ng takot at alamat. Ang kwento ng White Lady ay nanatiling bahagi ng kasaysayan ng bayan. Ngunit ang kanyang espiritu ay tila nakahanap ng kapayapaan at ang lote ay muling naging tahimik.